Ayun ang binabaha, yung papuntang Asun As Asuncion?
Oh, tama na Saturn.
Oo, Saturn.
Ay,
one hundred thousand, one hundred square meter.
Tama lagi. Barato na December, bakit kita
<laughs> Evacuate din. <laughs> Hmm.
Lagi, pero
Good day mga tol. Another day, another vlog. Ngayon, samahan niyo uli kami ngayon mag-deliver uli. Dito sa Barangay Cambugan, Purok Mercury. Shoutout sa mga taga Purok Mercury dyan. At ngayon, maganda yung panahon, mataas ang sikat ng araw. Kaya, hindi hassle. Kasi medyo maputik dyan sa may bandang Mercury dahil ginagawa ang kalsada dyan. So ayun, samahan niyo uli kami. Maraming salamat. Sasayangin na naman namin ang oras ninyo. Let's go!
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Ayun, at nandito na tayo ngayon sa Purok Mercury, Barangay Cambugan. Kasama ko ang aking pangalawang anak. Say hi, Kyo. Parang shark yung teeth mo ah. <laughs> Kaya tawagan na ni Madam. Madam, di pa ba sumasagot? So, bagong lahat. Baba muna tayo. Teka, handbrake natin. Ayun, oh, J D M number one. Gen one na C R V. Ganda. Kamusta na natin si Lance, mainit na eh.
Nice.
Lance, kumusta ka dyan, Lance? Ah, nakakulay blue ka na naman, Lance. Naka-blue ka na naman ah. Okay ka nga dyan. <laughs>
Galing ha?
Teka lang, Lance, kaya tawagan na. Uy, ba't di nakasara to? Yan, ito ang barangay ano. Barangay Cambugan. Ayan, Purok Mercury. Ang dami binibenta ng lupa rito eh. Kaso, ewan ko lang, sana hindi na binabaha rito.
Hindi, wow.
Ginagawa yung kalsada. Ganda oh. Jing Jing Store. Ganda ng tindahan niya oh. Parang coffee shop. Daming buko. Ayan, daming bunga oh. Siksikan ah. Ano madam, wala pa? Ayan pala.
Hello, ma'am. May hapon, ma'am.
Mag-deliver na mo karon, ma'am?
Oh, yes, ma'am. Nami diri sa inyong purok, ma'am. Kani kung
Habang busy sila, sasalisi tayo.
Health center gani?
health center.
Diretso lang, tanong mo.
Oh, diretso lang, diretso lang, ma'am.
Oo, nahan na kananay ako anak lang na nag-roll up sa gawas pasulod lang mo anang health center. Kana kani nga nga nagtindahan pasulod lang mo anang nga kanto.
Hindi, pag-abot sa Purok, diretso lang.
Ah, sige na, bata magatang, ma'am. Sige, sa nina.
Anay nay bata o nay anak ay kanang nay bata nagpaabot sa kuan. Sundan lang na nagpagawas na lang ko.
Ah, sige, sige, ma'am. Di ka na ning purok, straight ra, ma'am, no? Okay, okay, sige, ma'am. Salamat.
Ano daw?
Dabas tayo, tapos straight lang daw sa may ano.
Okay, stop.
Sa may health center. Tapos may bata raw nakabang, sundan lang daw natin yun.
Sa may health center. So, diretso lang tayo.
An An Rosales.
Dong! Ikaw ito nag-order sa ice cream? Sakay ka! Ayun na, sure? Ayun, nakarating din tayo. Dito na tayo. Go to your mommy, Kio. Hi, ma'am. Good morning. Good afternoon, ma'am.
Adi, adi ba yan?
Teka, baba muna dito, Lance. Ah, doon na tayo tayo, tara. Ako na. Yan na lang, si Rika, may aso.
Naku, ang ganda ng aso niyo. Mukhang tao.
Ma'am, pwedeng picture lang kay ma'am. Ma'am, nandito yung scoop. Ito yung scoop, ha.
Nice.
Ang ganda dito, ma'am, no? Ang laki, ang laki pa ng mga lupa, no? Pero hindi naman binabaha dito.
Dili, hindi.
Hindi, no?
Ma- malapit dyan sa may binta dyan, no? Sa, malapit sa barangay hall.
Ah.
Dito, barangay ng Cambogan?
Kuha lang, three hundred square meter, five fifty.
Oh?
Malapit lang sa kuan.
Uh,
Halos ano lang, one seven lang, ano, no? Ang per square meter, mga ganun.
Gunggong!
three hundred, ay yung lote niya.
Hindi, three hundred per square meter.
three hundred thousand.
Hindi, ano lang, ah, three hundred ang lote.
three hundred.
Yung kuan ba, square meter, tapos yung binta niya, five hundred fifty lang.
Ah, five hundred thousand.
Ah, hmm. Medyo mataas na rin, no? <laughs> Mm. Ang mas mura talaga doon sa may parang, ayun ang binabaha, yung papuntang Asum As Asuncion?
Oh, namahaan pa ko. Oh, kuan na na Saturn.
Oo, Saturn.
Ay, ba?
one hundred thousand, one hundred square meter.
Tama lagi, pero Barato na December, bakit kita
<laughs> Evacuate din. <laughs> Mm. Nga pala ma'am, nag-video ako ah. Kasi mag-vlog ako eh. <laughs>
Bahala ka sa buhay mo.
Sino may birthday?
Ito, ito.
Hi, happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday.
Ilan ang edad ni mo dong?
Ang food, ah,
Five? Five years old. Okay, happy birthday ah.
Ang food na mama.
Ang food ma'am, iba yun. Iba mag-deliver nun. Ice cream lang yun sa amin. Hmm. Sige po ma'am, maraming salamat. S- Sir, salamat po. See you, let's go.
Ay, kamo lang po yung pick up, ani. Apo, ma'am. Sa hapon na siguro, ma'am.
Lance, hindi mo bukas yung pinto. Kalimutan natin sarap, baka mamaya may magalit eh. Okay. So ayun, deliver na natin. At ayun, na-deliver na. Salamat. Salamat sa mga nanood hanggang sa dulo ng video. And see you guys soon. Peace.